Eh mga guys, good afternoon ngayon at sa magandang hapon sa inyong lahat. Nandito naman si Papa Lon, naglalakad sa bayan ng Bay. Ah, papunta tayo sa Aplaya. Ayan. At magandang panahon ngayon dahil walang ulan. Ayan mga guys, ah, pupunta tayo doon. Ayan mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa subdivision. Dumadaan tayo dito sa Kalmar. Ah, papunta tayo doon sa Aplaya. Naglalakad tayo. Agad, uh, shout out ko pala sa ating kaibigan dito na si kay Uh, Buknoy Palaboy at sa kay Papa Rex T V. Ayan, shout out sa inyo mga kaibigan. Ayan, naglalakad muna dito si Papa Lon. Ayan, oh. Ayan, yung mga estudyante dito ay naglalabasan na. Ayan mga guys, yung tubig dito, nagkaroon na ng tubig dito kasi gawa nga ng nakaraang mga araw, uh, puro ulan na lang. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito. Ayan mga guys, ah, nandito na tayo sa harapan natin sa Barangay Antonio. Ayan, nakalagay yung welcome Barangay San Antonio. Ayan. Ayan, naglalakad-lakad lang tayo dito. Ang ganda ng mga kwan dito. Ayan oh, ang view nila. Ayan, mga palayan. Nagkaroon na ng tubig dito. Gawa nga ng nakarang mga araw ay malakas ang ulan dito. Kahit sa ngayon mga guys, mapapansin nyo naman mga ulap po, madilim pa rin. Pero hindi na katulad ng nakarang araw na puro ulan. Kaya nagkaroon ng tubig dito. Ayan yung eskwelahan sa government. At uh, napakaganda naman dito maglakad kasi puro palayan yan. Pabor yan sa mga palayan mga guys. Ayan. Napakaganda. At uh, mga estudyante rito naglalabasan ha. Ayan mga guys, labasan ng mga estudyante. Ang ganda ng eskwelahan dito, ang laki. Government school. Ayan. Ayan, ito. Ayan, yung mga eskwelahan dito, napakaganda, ang laki. Kaya lakad-lakad muna si Papa Lon. Yan, ito yung likular, uh, likuran sa eskwelahan. Napakalawak, napakaganda. Ngayon, pag uh, nakalagpas naman tayo dyan sa dulo, ay elementary school naman. Ayan. Ang taas oh.
Ayan mga guys, uh, nandito na tayo sa, malapit tayo dito sa barangay hall na at uh, pupunta tayo dun sa grotto. Ayan ang kanilang barangay hall. Ayan, napakaganda rito guys. Matagal-tagal na rin di ako nakapunta rito. Kaya binalikan ko muna rito para bago naman tayo umuwi ng probinsya, puntahan muna natin yung mga pinupuntahan ko. Ayan. Uh, maggala-gala muna tayo dito sa baywalk sang Aplaya sang Barangay San Antonio. Ayan. Mamaya papunta tayo dun mamaya. Dito muna tayo sa uh, kwan, grotto sang San Antonio. Ayan, oh, maraming uh, namamasyal dyan ng mga kabataan. Ayan. Ayan yung mga tubig ngayon, uh, medyo malabo. Ito ngayon, oh. Ayan. Magandang tanawin ngayon kasi palubog na yung araw mga guys. Ayan. Napakagandang tanawin. Ngayon, akyat tayo dito sa taas para pakita natin sa inyo. Yung mga estudyante rito ay dumadaan muna rito sa grotto. Ito naman yung cover court nila sa Barangay San Antonio. Ay mga guys, uh, wala na mga kwan dito. Dati may mga railings dito. Ngayon wala na. Ayan sila. Ang ganda rito ng mga view mga guys. Uh, kaya lang ang tubig dito ngayon ay mala malabo, parang kulay gatas. Parang three in one. Ayan yung mga sol solar panel, uh, floating solar.
Vlog daw po eh.
Mm, oh, yan. Uh, ano pangalan? Ayan. Ha? Eh, sa Papa Lon makikita nyo yan mamaya. Papa Lon. Papa Lon Vlogs. Mamaya pag uwi ko. Ayan mga guys, ito yung mga pangan. Hindi ko alam to kung anong gagawin. Ay, may, meron palang mga lambat yan mga guys. Ayan oh. Lapit natin para yung kulay green. Ayan. Ibig sabihin niyan, may mga isdang kanyan. Ah, uh, pumapasok. Kasi medyo malabo kasi tubig. Ito, ito. Ayan, yung grotto na mga pamilya.
Ayan. Ngayon, akyat muna tayo dito sa taas para pakita natin sa inyo. Dito kasi mahangin. May mga floating solar. Ano, mga medyo ano, nag nangaunti na nga mga guys, oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ang dami mga bakante. Dati punong-puno yan. Ayan kasi ang nagsusupply ng kuryente rito sa cover court. Hindi natin alam, baka mga nasira, kaya inaayos lang. Ayan, ikot-ikot tayo dito para makita. Yun, yung mga maganda. Mamaya guys, pupunta tayo doon para may pakita natin sa inyo yung mga baywalk ito na may mamasyal din dito. Ayan. Ayan naman yung uh, Talim Island dito ito. Talim Island. Eh, mga building, oh, nagkita na yung mga building sa malayo. Kaya lang hindi natin mapakita yan sa camera kasi malayo masyado. Ayan, oh. Yan ang bansang Talim Island. Nakakasakop yan guys ay Binangonan. Binangonan Rizal. Ayan. Maambon naman ngayon. Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan, dito. Ayan. Magandang panahon kanina pag-alis natin doon. Ngayon, uh, medyo maulan na naman. Baba tayo. So, yun, may rainbow. Ayan. Oh, may mga estudyante. Ayan mga guys, oh, may mga butas dito. Ayan, magandang tanawin. Ayan, palubog na kasi ang mga kwan dyan. Yung araw mga guys, ayan, kung mapapansin nyo, napapalitan na yung isang ulap na maitim. Ayan ang tawag dito, yung Mount Makiling. Nagtago na naman sa mga ulap. Ngayon, ayan yung rainbow. Ayan mga guys, uh, bababa na tayo. Papunta tayo dun sa Aplaya, doon sa Baywalk. Kasi Aplaya na nga pala to.
Ayan. Ayan yung mga ilalim mga guys. Oh, ayan oh. Ayan, kaya pala may mga kawayan, may mga lambat pala yan dyan para uh, papasok mga isda dyan. O di kaya yung mga binitawan nilang mga isda na pinapalaki. Ngayon, uh, naglalakad naman tayo papunta doon sa doon sa baywalk nila. Ayan. Ayan mga guys, yung bangka oh. Ayan, uh, tayo pababa na rin oh. Ayan. Maalon kasi ngayon. Ayan oh. Ayan, baba na si Papa Lon. Nakarating naman dito sa Papa Lon sa uh, Aplaya, sa Barangay San Antonio, Bay, Laguna. Ayan. Mga guys, pakita natin sa inyo yung mga uh, bagsakan ng mga isda rito. Dito yan binabagsak yung mga isda na galing dyan sa laot. Ito yung uh, community fish uh, landing center. Ito, ayan. Dito yan binabagsak yung mga isda, yan yung mga estante nila para kuan. Yan yung mga bangka nila, yung pangingisda dito. Dito yan. Hindi ko lang alam kung anong araw dito yung mga pagtinda ng mga isda, yung binabagsak galing sa mga laot. Ayan. Ang ganda oh. Ito yung parang pinaka-fishport nila. Kaya ngayon, uh, pupunta naman tayo doon sa kabila, doon sa tawag dito sa kanilang baywalk. Maglakad-lakad muna tayo mga guys. Sige guys, uh, samahan nyo ako. Kaya mga guys, uh, ito na maririnig nyo yung hampas ng mga alon dito sa tabi. Dito sa pinaka-baywalk nila. Maganda guys. Ayan. Uh, matagal-tagal man tayo na hindi nakapunta rito. Kaya nabisitahan naman natin yung uh, Barangay Aplaya. Uh, ano? Barangay San Antonio. Uh, napakaganda. Ang Aplaya naman kasi ito mga guys. Nandyan yung ito yung pinaka-baywalk nila. Ayan, mga bangka. Kaya lang ang tubig dito ngayon, medyo maalon siya. Siyempre, yung mga ilang araw naman na sunod-sunod, puro ulan na lang. Kaya gano'n ang kwan dito.
Uh, sumasampa sila sa malakas ang hampas ng alon dito. Ayan, kung makikita niyo naman yung mga tubig dito, hampas ng tubig, uh, alon sa mga seawall, mataas. Ayan. Sumasayaw talaga yung tubig, oh. Ayan. Mas sumasampa talaga ang tubig. Kaya yan mga guys, napakaganda, oh. Ayan. Andito tayo maglakad-lakad muna. Napakaganda. Ito yung Aplaya. Yeah. Parang naglalaro lang ako rito guys, ah. Tumatalon sa mga kuwan, ah, pagitan, ah. Ayan naman yung bundok sang nasa ano, nakakasakop naman yung mga guys, yung bundok niyan. Nakakasakop niyan ay kuwan na. Ito yung Los Baños. Ayan. Ayan mga guys, ang kuwan sang Aplaya. Baba tayo rito. Yan yung simbolo nila rito, yung mga isda. Ayan.
Kaysa maghintay sa P P N.
Ayan. Ayan yung Aplaya. Ayan guys, uh, palubog na yung araw. Ayan oh, nakikita niyo naman. Ang daming mga bangka na nasa tabi na. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. At uh, hanggang dito na lang muna at uwi na si Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!